Good morning po sa lahat. Ayan, at samantala ko po munang umalis po ako doon sa bahay. Iniwan ko po samantala po yung mga bata. Ayan. Pupunta po lang ako ng San Jose Nueva Ecija. Narito po ako ngayon sa Manila. Dito po sa may Baliwag Terminal. May nakakakilala po sa akin dito si Ma'am. Ayan. Hello po, Ma'am. Magkano po yung sa akin? Oh, yan po si Ma'am, nakakilala po sa akin. Ma'am, ano pangalan niyo, Ma'am?
Vanessa Cordova.
Vanessa Cordova?
Opo.
Oh, yan. Nanonood daw sa atin, Mylene yan. Sina...
Hello, mga Tres Marias.
Oh, yan.
<laughs> Dati apat, tatlo na lang sila.
<laughs> Wala na po si Nenita.
Opo, napapanood ko.
Nalulungkot nga po kami.
Hindi lang po ako nagko-comment pero silent viewers.
<laughs> Ayan. Ayan po si Ma'am.
Nakilala ko si Sir. <laughs>
At si Pugong po nasa Davao pa ho rin.
Opo, na updated naman po ako. <laughs> Silent viewers lang.
Ayan. Ayan, at narito na po tayo ngayon sa Nueva Ecija, dito po sa San Jose, at ngayon pong umaga ay pupunta po naman tayo dito sa public market at marami po tayo mga kababayan dito na mga nagtitinda at kahit paano po makatulong tayo sa kanila. Narito po tayo ngayon sa San Jose City. Dito po sa Nueva Ecija. May po mga kababayan natin dyan na Good morning po sa lahat. At narito po ako ngayon sa San Jose City. At pumasyalan po ulit ako dito sa pisan ko po dito sa San Jose, Nueva Ecija. Ayan. At maghahanap po ngayon tayo dito ng pwede po nating marami po kasi itong mga kababayan natin na mga nagtitinda at hanap-hanap po tayo dito. Maghahanap-hanap po tayo dito ng pwede po natin na matulungan kasi marami po dito na mga kababayan po rin natin na <clears throat> talagang minsan po ay ano lamang po tayo. Punta po tayo dito sa palengke. Dahil maaga pa nga po ay mga sarado pa po yung ibang mga tindahan dito. At nakakapunta po tayo doon sa mga lugar po dito kung saan po ay maraming nagtitinda ng mga gulay.
Ayan. Ito po tayo.
At maghanap-hanap po rin tayo dito ng ating pwede po nating matulungan dito po sa San Jose City. Pasok po tayo dito sa palengke.
Mura lang po kumatis dito. Palengke dito. Ang dami sibuyas.
Ang lang kinukukulit na? Nyo? Amin. Ilan ba? Lima lang. Magkano ba yung lima?
Ayan, narito po tayo ngayon sa palengke. At meron po si nanay, ako nakita po doon. Isa po si nanay na pinipilit po niya ako na kuhanin na po yung kanyang mga tinda na ano, gulay. Nagkaunti na lang at lalapitan po natin si nanay.
Ayun po si nanay.
Ayan po si nanay.
At lalapitan po natin. Ito po yung may tinda po ng mga papaya.
Lalapitan po natin.
900 lang! Ate Manon, 900 lang. Gago ka pala. 909. Grabe lang ang inutang ko sa'yo.
Oh. Saluyot, kala ko kay nanay. Alin ba tinda mo, nanay?
Ay, hindi ka kawid, be?
Ah, yan lamang. Papaya. O, yan si nanay, tinda ng papaya, oh. Ayan si nanay. Ayan po si nanay. Good morning po, nay. Oo. Kamusta po kayo? Taga saan po kayo? Taga rito mismo kayo? Ha? Ano po pangalan nyo?
Juanita.
Juanita. Ilang taon na po kayo, Nay?
75.
Oh, 75, oh. Ito pong, ano na po ito? May tinda po siya si nanay ng mga papaya. Magkano po ang binta ninyo dito sa isang piraso? 10 isa?
Isang kilo.
Ah, isang kilo. Eh, ito, isang kilo na ba ito? Oh, mura lang ho tinda ni nanay.
Oo, mura lang.
Papaya lang po yung tinda ninyo.
Oo, papaya lang. At saka ano, kalamansi.
Kalamansi. Magkano po rin kalamansi?
10 lang.
10. Oh, ang dami na, oh. Ito po ba yung tanim nyo o inaangkat po ninyo?
Oo, inangkat lang.
Ah, inaangkat din. Ah, sa kapitbahay. Tapos ibibenta po nyo dito.
Oo. Pero Ibinta ko ka, ibentahan ko lang. Wala akong tubo na kinukuha dyan.
Magkano po yung binta sa inyo ni nanay?
Ganun din, 10.
10 din. Ay, anong tubo ninyo dito?
Eh, kapitbahay ko naman.
Hindi kayo, pagtitinda ninyo, di wala kayong tubo.
Wala na ah.
Ah, may porsyento na lang.
Oo.
Halimbawa po, 10, bibigyan na kayo dito ng piso.
Oo, pangkalamansi ko.
Ah, yung pangkalamansi na lang.
Oo.
Kaya po si nanay, narito po ako ngayon sa Nueva Ecija, dito po sa San Jose, at nakita ko po ito si nanay. Siya po lang yung nakita ko na inalok po kasi niya ako kanina.
Saka ito. Tinda ko pa ito.
Dumaan po ako dito. Ay, sabi niya, bilhin ko na po daw itong papaya. Eh, saan ko po naman ito dadalhin papaya? Ang dami-dami po nito. Oh. Ay, ngayon po, gusto na po niya makauwi. Bali, sa bukid po kayo nakatira. Ba, ito, magkano po ito?
10 lang yan.
Oh, 10 lang. Samantala sa Maynila ito, mga 3 piraso, 10 na.
10 na.
Ito siguro ito, mga 30 na ito. O 20. Yan. Po, yung murang-mura lang po itong dito. Yung ano. Kasi lang, ilang po lang ang tinda niya ni nanay. Papaya lang. Mm-hmm. Bali, alam po naman niyo, pag ako pumapasyal po dito sa Nueva Ecija, ay gusto ko rin po na kahit paano po dito sa mga kababayan natin ay makatulong po rin ako. Ngayon po, Nay, mga magkano po itong, kung bibilhin ko po ito sa inyo lahat, magkano po yan?
Kilo natin ah. Itong, oh, kung magkano daw lahat. Mga may 10 kilo yan, anak. Mayroon na. Mahigit pa.
10 kilo.
Oh, mahigit pa.
Magkano po ang kilo?
10 na lang.
10. Ay di sa 10, ay di
10 kung mga 12 kilos yan, 120 lang.
120.
Baka may 15 ito lahat. 15, kahit 15, kamo na, 150 lang bayad niyan.
Oh, di kiluhin na lang po ninyo.
Oo, ha.
Sige, para tanong ko po sa inyo, pag ano ka po ninyo, uwi na po kayo. 10 kayong banda nakatira dito.
Doon lang sa Guam.
Malayo pa. Sa bukid.
5.
Ano po yun? May mga palayan po doon?
Mayroon. Pero malayo.
Okay, si nanay. Nanay, ano po kayo? Ulit? Nanay Juanita
Martinez. Martinez.
Martinez. Ay di, marami pong Martinez doon sa amin.
Martinez.
Ipinsan ko po pala kayo.
Saan? Saan?
Sa Maynila po.
Ah?
Taga Maynila po ako eh.
Ah.
Opo. Martinez po kayo?
Dala mo ito sa Maynila, ah.
Ha?
Dala mo sa Maynila ito.
Dadalhin ko.
Ah. Ikarga mo dito na lang at timbangin natin.
O, ikarga na po ninyo lahat yan. Kukuhanin ko na po ito para si nanay po ay makauwi na.
Makauwi na.
Oo. Pero po ito, hindi ko po ito papayaran.
Ano? Anong sabi mo? Ba?
O yan, may nabili pa ng papaya eh.
Okra daw po. Saan? Ay, 10 na lang yan.
Ah, okra. Okra, mukha swerte. Kukuhanin ko po sana. Sige, sa inyo na po.
Ah, sige.
Hindi na po, Nay. Huwag na po ninyong bayaran. Sa inyo na po yan, Nay. Hindi, bigay ko na po sa inyo.
Dito, babayaran ko.
Oh, yan. Babayaran talaga niya. Swerte talaga ni nanay, oh. Swerte talaga ni nanay. Sabi ko, ako na magbayad eh.
Ayaw niya.
Ayan, patitimbang po natin itong mga papaya.
Saan ba yung
Oo, para makauwi na nga.
Pinakyaw ko po itong ano, papaya ni nanay.
Wala, pagkawan mo nga din naman ako.
Para makauwi na nga daw si nanay.
Wala. <laughs> Ang dami po magpapapakyaw sa akin ng Ano po ito? Sa inyo, upo?
Kaya pa kayo mo na upo.
Si nanay lang po kasi nagpresenta po siya eh. Sabi niya po eh, uuwi na po daw siya. Ay kayo po naman, ayaw pa ninyong uuwi. O yan. Ilan?
Oh. Walot kalahati.
Walot kalahati daw. Ang dami.
Tapos, oh, 5.
5.
Bali, 13 and a half.
13 and a half.
Oh, 135.
Ayan.
O, tapos, ito, 20.
20. Hindi ka mo, kaya nyo, kamura-mura oh.
Oh, 155 lang po to, sir.
155 po lang lahat ang babayaran ko.
Uuwi na siya.
Pagkatapos po,
Pamasahin niya pa yung 50.
70 ah.
O, 70.
oh, magkano po sa inyo dito? Magkano po sa inyo dyan? Pagka nabenta ko po, nabili ko po lahat yan.
Asan ba? Ay, kuya, vlogger ka pala. Pa, shout out naman po.
Ayan.
Oo.
Ah, ayan. Ha?
Out pala sa asawa ko.
Anay. Ha? Magkano po sa inyo dito?
Ang tinda ko 10 ang isa.
Opo, magkano po sa inyo dyan? Magkano?
Ay, dito, ay marami ah. Ilang piraso yan.
Hindi, magkano po ang porsyento po ninyo dyan?
Sarili niyo po ba kasi?
Pagka nabili ko po lahat yan, magkano po percent nyo? Magkano po ibibigay sa inyo nung may-ari niyan?
Ay, yan. Ito ang sa amin.
Sarili daw po niya.
Sarili namin itong papaya.
Sabi ninyo yung ano.
Yung okra
Yung kalamansi ah.
Ah, yung kalamansi lang.
saka kalamansi.
Ah, yan po si nanay. Sarili pala naman ninyo yan eh. Ipamigay na lang po natin.
Hindi naman ah.
Ha?
Hindi naman para may pagbili ko naman nung kuwan ulam namin.
Pamigay na lang natin. Magkano po yung lahat?
155 lang.
155 lang. Kasama na po yung kamatis. Ah, yung ano.
Oo.
Kukuha lang po ako na ng tatlo. Tatlo lang po kukuhanin ko.
Ha? May susupot na.
Aba eh, bakit ayaw po ninyo? Tatlo lang kukuhanin ko. Ito tatlo, ito tatlo po ito.
Bakit ah, hindi mo na kunin lahat?
Hindi, basta tatlo lang po. Bigyan po niyo ako ng tatlo. Tatlo lang po ako sinata kong kuhanin. Ito po malalaki na ito eh. Sige na po. Yung tatlo po.
Bakit ay? Hindi mo na kunin? Lahat?
Eh, rin lang po tatlo.
Pumayag na na, babayaran niya lahat.
Bakit ayaw po niyo ako pagbigyan itong tatlo? Ito lang po tatlo kailangan ko.
Oh.
Yan, nanay.
Wow! <laughs> Tatlo lang daw ang kukunin. Bahala kayo dyan.
At saka po yung kalamansi lang po isa.
Ah, sabi mo, kunin mo lahat.
Isa lang po. Nagagalit po si nanay sa akin. Kayo lang po nag-alok sa akin kanina.
Kaya ako na lang.
Dumaan lang po ako dito kanina eh. Sabi ninyo, bili na po kayo, di ba? Ngayon po, bibili lang po ako ng tatlo.
Sabi mo na.
Ayaw ba ninyo ako pagbigyan ng tatlo o aalis na lang ako?
Kuha ka na.
O, eh, ilagay na lang po ninyo ang tabi niya po kayo ng tatlo. Ito, tatlo po ito. Ito, tatlo na ito. Pakilagay nga po yung tatlo.
Nervous di ba?
Si nanay, nagagalit po si nanay sa akin.
Oh, tatlo lang daw. Oh.
Ito, ito, ito. Yan.
Oh.
Sabi mo naman kasi kunin mo lahat.
Oh, laka kuya.
Ay, apate na po ninyo. Apate na. Baka si nanay para hindi magalit.
Oh.
Yan. Ilagay na po ninyo sa plastic. Taka po ito.
La kayo, bahala kayo dyan.
Sige na.
Bayadan na ata.
Okay lang, Nay.
Madandala ka.
Okay lang si nanay. Nagagalit po si nanay Ninita eh.
Hindi, bakit ako na magagalit na?
Oh.
Eh kasi nilagay na raw po sa plastic ko.
Ay, sabi mo naman kasi kunin mo, di nilagay na natin.
Wala ka.
Ay, huwag niyo.
Ibubuhos na ulit. Ay, nasana.
Nagagalit po kayo sa akin?
Hindi, bakit ako magagalit?
Parang galit kayo sa akin eh. Parang galit po kayo eh.
Hindi, bakit ako magagalit? Ay, maniwala.
Ah. Ito po sa akin, magkano po yan? Ay, kinuhin po ninyo. Siyempre, yun lang ang kukuhanin ko eh.
Ah, teka.
O, kasama na kalamansi ah.
Oh, tatlo na lang, kayo na lang.
Oh, tatlo. Magkano po yung tatlo?
Oh, 30 po, 40.
Oh, 40. Okay na po. Magbibigay po ako ng 40.
Bakit ka tumatawa?
Eh, nagagalit po kayo sa akin. Nagagalit po si nanay. Bibigyan ko lang.
Bakit ako nagagalit?
Eh, kasi sabi ninyo, pinalastik na ninyo eh.
Yun naman ang sabi mo, kunin mo lahat. Eh, hindi naman pala.
Oh. Oh, ngayon po, Nay. Ito po, ito sa akin na po ito ha.
Oh.
Eh, magkano po yung kanina lahat?
155.
155. Oh, yan po, 155. Ngayon po, ipamigay na lang po ninyo yan.
Wala ka.
Ito. Pamigay na po sa may gusto. Sino po may gusto ng papaya, pinamimigay ko po.
Ikaw ang magbabayad.
Wala ka.
Sige na, ipamigay na po ninyo.
Oh, ipadapatawat nyo ka nun.
Pamigay na po ninyo. Oh. Basta yun, akin yun.
Oh, sige. Oh, ito kay Kuya.
Oh.
Oh, ipahingi nyo na daw lahat yan libre.
Oh. Ayan, pagkatapos po, singilin po ninyo ha, yung mga mag-ano ha.
Oh, halina kayo.
Oy, singirit ka nung mutinda ko na.
Bahala kayo ata.
Sige na po, pamigay na po ninyo yung papaya. Sino po may gusto ng papaya?
Oh, dala kayo papaya te, libre.
Bayadan na ko na.
Ah, wala ah. Pamigay po muna ninyo.
Yeah, ibitbitin nyo, ano yawat-awat yo.
Di alaan tagtan, bayadan. Di kunin, di kumuha na lang sila dyan.
Ha?
Di sila lang kumuha dyan.
Ay, kaya nga po, kung sino po may gusto, sabihin po ninyo na sino po may gusto ng papaya. Sige na.
Oh, Len, kumuha ka na ng papaya, libre. Halika na, bilis.
Oh, kuha na po kayo.
Oh, halina kayo.
Oh, namimigay po ako ng papaya. Ayan, para makauwi na lang po si nanay.
Pamigay po kay kuya para makauwi na daw si nanay.
Oo.
Oh, ayun.
Ay, nakuha na yung kalamansi.
Abay, yun po yung kalamansi, kinuha na ni nanay.
Ito, napapaya kanya, padawat.
Ah, sige po, masarap, masarap po yan sa manok. Ito po kasi magano po ako sa manok. Oo, oh, ayan.
Sige, basta nakasali na yan. Kalamansi raw, meron pa? Wala na po.
Oo, wala na. Sige po, kuha po kayo. Yung po mga ano din dito, nagtitinda po. Pero si nanay lang po yung nakita ko dito na gusto niya, inano po niya ako na gusto na po siyang umuwi. Marami po mga paninda dito, yan oh. Kaya lang po si Nanay Juanita, gusto niya umuwi. Kaya yun, kinuha ko na po yung mga papaya niya. Papaya po, sino pa may gusto? Oh.
Oh, makayo.
Abay, marami pa po yan. Pagka yan hindi po nakuha, uwi na po ako. Sige po, kuha po kayo ng papaya.
Yeah, kuha ka na kuya. Sige.
Eh, di. Okay, papaya po. Mga gusto po niyo ng papaya, o yan.
Oh, ada na, kuha na ka.
Oh. Para makauwi na si nanay.
Sige.
Pagkatapos po, singilin po niyo na, ha? Aba, siyempre po. O yan, o, papaya.
Ubus na yung tinda mo na lang, pwede ka nang umuwi.
Oh, ayan.
Kuya, papaya, oh, libre. Baka gusto niyo. Libre. Vlog mo nga rin yung ating
Sige po, kuha na po kayo, tay.
Sige, ayan po lang, oh.
Ayan. O, ayan.
Oh, kunin mo na ito na lang. Pati supot na. Opo, sige po na.
O, ayan, nay.
Opo.
Opo, pinamimigay na po ni nanay. Nay, ngayon po, singilin po ninyo sila. <laughs> Ayan. Sige po, nay. Ayan. Sige po, nay. Maraming salamat po. Uwi na rin po ako.
Daan din ako dito.
Ha? Sige po, nay, ha. Salamat po.
Bigyan mo ng pamunas ng luha. Wala na paninda, kawawa naman.
Ah, kawawa si nanay. Salamat po, nay, ha. Uwi na po ako. Hindi. Ayan po si nanay. At,
Para lumuha.
siningil na po ba ninyo sila?
Pag walang luha, wala.
Ako maniningil. Eh, hindi ko alam kung sino nagkuha nandyan.
Hindi ko rin alam. Tingnan mo.
Ay, si nanay. Oo. Uwi na po kayo niya pagkatapos. Oh, sige po, pwede na po kayong umuwi.
Bayaran mo muna ako, ah.
Ha?
Bayaran mo muna ako, ah. Ano, bayaran mo na daw muna, kuya.
Ano? Ito lang po babayaran ko. Magkano po, ere? 40, 50?
Kawawa naman yung matanda, papaya.
Ha?
155 lahat. Eh, kasi ito lang daw babayaran niya. 30.
Pinahingi mo kasi.
Siya na pahingi.
Ah, hindi ah.
Kailangan lumuha ka.
Oo.
Eh. Hindi ka lumuluha.
Okay lang po, maraming salamat po ah. Ay, Si nanay. Bye-bye po. Uwi na po ako, ha?
Itong luhaan si nanay.
Nay, oh, bayad ko sa inyo.
Wala
Bakit kadami naman?
Eh, okay na po yan. Sige na po. Tanggapin po ninyo.
Mag-aaway tayo siyan ngayon kasi marami.
Merry Christmas po.
Ay, uwi ka na, nanay.
Hindi, sukli ko po.
40 lang daw kunin mo dyan.
40 lang ang binili ko eh. Si nanay. O, ayan, mabait po si nanay kasi. Mabait po kasi kayo, nay, kaya kinuha, pinakiyaw ko na po yung ano ninyo para po makauwi na kayo ng maaga, di ba? Kumain na po ba kayo? Kala ko hindi pa, ipapakainin ko pa ho kayo sa Jollibee. Ha? Ha? Ayan po si nanay. At least po na pagpasaya po tayo ng isang kababayan natin. Oh, tapos po, yan, magbibigay po tayo ng pangmerienda po nila. Itong mga nandito po. Bahala na po kayo dito. Sino po pwede maghawak nito?
Ako na lang po, sir.
Ha? Oh, sige, pangmerienda po ninyo. Oh, sige po, ayan. Pangmerienda po ninyo, ha? Ayan, maraming salamat po rin. Bahala na po kayo dyan, ha?
Eh, ito nga lahat!
Bahala na po kayo dyan, ha, Nay. Ano po pangalan niyo, Nay?
Luz Biminda po.
Luz Meminda.
Duki po.
Duque?
Opo.
Ah, Duque.
Ikaw, anong pangalan mo?
May kasamahan po akong Duque, ha.
Ikaw, anong pangalan mo?
Marami po kaming kamag-anak sa Maynila.
Ako po si Tito Herns. Tito Herns po. Tito Herns TV.
Taga saan ka?
Taga Maynila po ako.
Naghahanap talaga siya ng kwan.
Ayan. Umiikot lang po ako dito. Pumunta po ako sa chewing ko po dyan. Ayan, at least nakapagpasaya po ako dito sa mga kababayan natin. May number po ako dyan. Pag binuksan po ninyo. Sa inyo, masaya ba kayo, Nay? Nay! Masaya ba ho kayo?
Oo, binigyan mo ako ng kadami, di masaya.
Ha? O bakit parang kanina nagagalit kayo sa akin? Nagagalit kayo kanina sa akin eh.
Sabi mo, sabi mo naman kasi hindi mo na kukunin. Eh, nilagay ko na sa plastic.
Ah, ayan.
Bakit ako magagalit?
Tito Herns TV po.
Ano po?
Tito Herns TV.
Ah,
Tito Herns TV po. Kilala po pala nila si Maylin, Ninita.
Oo. Ano na yung pangalan ng nanay ni Kwan?
Si Ninita pa. Yeah. Ayun o.
Ano yung maitim?
Nanay Lorna.
Oo, si Nanay Lorna.
Oh, ayan. Marami po nakakilala. Oh, ayan. At least po nakapagpasaya tayo dito po sa inyo.
Lagi namin pinapanood yan.
Ayan. Ayan. Nasaan si nanay? Tara, uwi na tayo. Parang nagpagandang babae na si nanay. Nagsuklay na eh.
Itong buhok ko eh, masyadong
Tara, ihahatid ko na kayo.
hindi na.
Ha? Ay, ayaw magpahatid ni nanay.
Oo, ihahatid ka pa daw.
Hindi na, ano
Ah, ayaw niya. Okay lang.
malayo pa yung ilang sakayan pa ako, mag-tricycle ako.
Hindi, para makakatravel kasi siya eh.
80 sa kilo, ganun isa ginagkarta.
Napasaya po natin to si nanay. Nagmumotor kayo? Bakit may helmet kayo?
Single, sir.
Ah, may naghahatid?
Manguhuli po sila kasi pag walang helmet.
Ah, hulihin kayo. Po ka rin sa si nanay. Pero ito, dadalhin ko po ito na ha. Kasi yung ulam, lulutuin ko po ngayon yan eh. Gusto ko po yung gulay na ganyan eh. Ha? Dadalhin ko na po ito.
Oo, ate dear.
Ano si nanay? Natuwa po si nanay. Ito po naman, dadalhin ko doon sa tiyuhin ko. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel. Ito po mga kababayan natin, kahit paano po napasaya natin itong mga kababayan.
Bye-bye.
Ayan. Ingat po kayo, Nay. Ayan. Sige po, ingat po kayo. Maraming salamat po.
Hi, Sir Paul! Pinagkakagastusan kita sa YouTube! <laughs> Pasyal kayo dito sa Nueva Ecija, sa Carranglan.